Magandang hapon guys. Eto, dito naman ako sa Buhay na Tubig. Susunduin ko lang yung apo ko. Na quarter pa lang, alas sais ang labas ng apo ko, kaya liliwaliw muna tayo rito. Yan ang school ng Buhay na Tubig. Elementary School. Sakop ng Imus po yan. Yung anak ko, o anak apo pala, dito nag-aaral. Medyo malayo sa amin, kaya lang naumpisahan niyang grade one dito, ayaw nang lumipat sa ibang school. Eh maraming mga barkada na ngayon, nawiwili na, hindi na maiwanan. Pasama naman ang panahon guys. Kaya ingat lang lahat. Pabugso-bugso ang ulan, lalo na sa mga nagmamaniho. Saan natin pag umulan, lalo na pag alanganin, madulas ang kalsada. Kaya mag-ingat tayo. Ilang minutos na lang guys ay lalabas na rin yun na. Pang alas sais kasi yung apo ko.
Ito, binibidyohan lang natin ng Buhay na Tubig Road. Sa ngayon, ito ang sitwasyon dito. Yung pagpasok ko rito mula pa dun sa California, matraffic na kasi oras ng sundo.